Hello guys, Arlan here. So welcome back to my vlog. So ngayon, uh, it's five oh two ng hapon dito. Madilim na. So maghuhugas muna tayo ng plato today, no? Kasi wala akong pasok, eh, bakasyon. So wala pa si Lloyda, so ako naiwan dito sa mga bata. So maghuhugas muna tayo ng uh, plato. Yan, yun muna yung ating uh, gagawin ngayon. So, tapos magbababad din ako nung ano, pakpak ng manok. Gagawin kong apritada bukas yon. Kasi meron kaming uh, pupuntahan, meron kay Christmas party sa church. So may potluck kami, kaya nilabas ko na rin siya and then mamaya ibababad natin.
Hey, where's my phone?
So para manuot yung lasa, no?
Daddy, found my phone.
Yeah. Your?
Look, I found my phone.
Did you find your phone? Oh, nice. It's lowbat?
Yeah, <laughs> can you charge it, please?
Charge it over there.
I want my normal potty.
Okay. So magcha-charge muna tayo ng phone guys ni Sam. So may mga naka-charge na phone dito eh. Yan, tanggalin muna natin to. I will charge it. So yan. So, nakapaglinis ako ng konti rito sa bahay pero marami pa rin kalat. So dito kami mag magsi-celebrate ng New Year kasama ko yung aking mga sister-in-law. So dito sa linggo sa bahay. So yan. So ngayon guys, maghuhugas muna tayo, no? Welcome back to my vlog. And sa hindi pa nakapag-subscribe dito sa channel natin, please subscribe to my channel. And more video, and then uh, please like and share din and ma-notify kayo Buhay Canada. Or just share Buhay Canada. Okay, so So ngayon maghuhugas muna ako ng mga konti lang naman itong hugasan ko. Ah. And then hugasan na natin para hindi na ta hindi tayo ba matambakan. Hindi, wala pa si Lloyda. Si Lloyda lang ang pumasok ngayon eh. So two days lang na pumasok yon. Tapos off na rin tomorrow, no? So sabunin natin.
So maganda ang panahon dito sa amin guys, no? Kasi hindi masyadong ginaw. And ayun nga. By next year, yun ang giginaw, giginaw na siya.
Ayaw, akala ko di ka na
Magdo-double digit na. So ngayon, uh, hindi masyado siya giginaw.
Akala ko you're not going home.
So, is are we going to Tita Ronnie's tomorrow?
Hindi, pupunta tayo.
No.
We're going somewhere tomorrow, right? Huh?
Tita, church, church party.
So we got a Christmas party tomorrow.
Christmas in North
Church. Yeah.
So meron nga kami pupuntahan bukas. We got Christmas party.
Oh, wow.
Hindi nga malinis pa yan eh.
Kaya nga, hindi pa nga.
Kinuha, kinuha ko lang yung mga ibang mga bagay na ano. Ano yung ano yung binili mo?
Yung para sa ano? Ito, tissue mo, oh.
Ha?
Tissue mo.
Binilan mo akong tissue?
Hmm, ito ay.
Oh, okay na yung toilet paper.
Ito, oh.
Oh.
Saka ito, oh, paglalagyan mo ng ano.
Bakit bumi bumili ka pa ng ganyan?
Be, paglalagyan mo ng afritada.
Oh.
Ito ay paglalagyan ko ng sushi. Sa, sa New Year.
Gagawa ka rin ng sushi?
Oo, pupunta ako dun sa store.
Gagawa ka ng sushi?
Yeah.
Para kanino?
Sa atin!
Wow, daming handa.
Anong para kanino?
Linabas ko na tong karne kasi...
Ay, nilabas mo na?
Hindi, ibababad ko na to eh.
Eh, yung ano mo, oy. Yung pang barbecue mo, hindi pa.
Dapat nga ilabas na rin yun eh. Para mato na and then sa ano...
Sebastian, how about you? What did you do today?
Ah, walang ginawa yan.
Um, I did nothing again.
Ah, pagod sa kalalaro ng ano yan eh, ng computer.
Anong oras dumating?
I think it's at one o'clock.
Yeah, one.
Hindi ka man lang naglinis sa kwarto. Si... Clean the... In your room kasi si Tito Dong mo eh pupunta na dito.
Today?
No, sa New Year dito na.
Wala akong pasok pala sa ano, sa Lunes.
O, di sama ka na.
Kasama na ako.
Pick upin na lang natin si Marge. No.
Asa, ah, sige.
Ah! How are you, Sam Sam? What did you do today?
So, sa Lunes, magi-Christmas party naman yung company ni Missus So, sama naman ako.
You look like ayaw yung...
So, yun ang ating ano ngayon. So, hugas muna. Hindi na ako nagluto. Ganun pa rin yung ulam natin.
Okay. It's okay.
Hindi rin ako nagsaing.
Ay, bakit eh? Ay, yung sinaing ko pa rin?
Hindi, yung sinaing mo na rin yung ano eh.
Yung sinaing ko, ah, marami pa.
Oh, marami pa.
Oh, that's okay.
So, yan.
Ay, kailangan ko pa ng ano.
Okay, tapos na yung hugasin natin.
Nakalimutan kong bumili ng ano.
Nangalin.
Ng...
Pupunta nga sana ako ng Canadian Tire kasi bibili ako ng filter tsaka ano eh.
Oh, yung filter. Sabi mo, ah, ano ka, alis ka.
Eh, ang tagal mo naman eh.
Sebastian, can you get the gift wrap?
Di ba? May natira pa.
Ano yan? I-donate mo?
Eh, sabi ni Ate Roland, ipapad, yung ipapadala, kanina ipapadala yan.
Oh. Uy, what's your...
Phone.
Look at your lips.
May size ten dyan yung sapatos ni Sebastian eh.
Why your lips is like that, Nako? Can I see?
Ha?
Don't bite it.
May size ten dyan yung sapatos ni Sebastian. Ayun guys, tapos na tayo maghugas. May mga bata ko kakakalat dito sa bahay.
Eight, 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 eight.
Ayun si Lloyda. <coughs> Mm-hmm.
Can I see your ano? Can I see your lips?
Inuubo pa rin ako ay wala eh, ganun ang ano.
Your lips na to.
So yun ang ating ano ngayon dito. Tingnan natin yung I S O natin kasi yan.
Don't, don't eat.
three thousand, one thousand six hundred. So yan. Uh, so like guys, no? Tapos na tayo maghugas, pero ayun, yung, yung chicken na ano, ibababad natin, tinuto pa natin.
Yeah?
So mamaya aayusin na natin yan. Para bukas, iluluto na lang natin. So upo muna ako. <laughs> Igigisa, igigisa na lang natin tomorrow. So upo muna ako guys, no? Kasi para ano, kapahinga naman ng konti.
Can you get my rosary?
So ngayon, nag-exercise din ako. Sinubukan yung dumbbell snatch. Trinay ko lang, so para cardio na rin. So, ano Sam? Hmm, bumili na naman si mami mo. Ano yung binili mo?
Alam mo kung magkano yan?
Magkano?
fourteen.
Bumili ka ng blouse?
Where's my phone?
Wow.
Ayan yung, no, no, no. Ay, ito yung phone ko. Ano ko?
Bumili ng blouse. Ayan si Sam. Nagpagupit na rin.
Oh,
Ah, ah, Stop!
Oh.
So, yun ang ano natin.
Hey, hey, hey.
So, ito yung labas natin guys. Pakita ko sa inyo, no?
Hello there.
Hello there! So, yan.
Kasya sa atin to, asawa? Are you sure?
Hmm. Ang alin?
Yung ulam?
Kasya na yan.
Oh.
Ayan. Yan yung mga kapitbahay natin.
That's your dinner.
So, yun na. So, yun guys, hanggang dito na lang yung ating vlog for today. And then, hoping you enjoy. Please subscribe to my channel and like and share. Bye for now.
Lalabhan ko na.
Bye-bye. See you tomorrow.
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah.